Ngayong araw nga pala mga kaalab ay magpapalagay tayo ng dashcam sa sasakyan sapagkat hindi naman natin alam kung anong mangyayari sa daan. Palagay tayo ng dashcam para kung sakali may record tayo, di ba? Dito nga pala tayo nagpalagay sa parking lot.
Ayan, binaklas niya yung likod. Pati yung dito niya para makita yung wire. Kasi doon niya i-connect yung panlikod para sabay sa atras.
Makikita dun sa camera kapag umaatras.
Makikita yung tatamaan. Binaklas din to. Ayan, binaklas yung goma. Diyan padadaanin yung wire papunta sa likod. Dito siya magsisimula. Ayan.
Ayan, maluwag oh.
Ayan. Ano ba?
Basta ako gusto mo, gagawin ko.
Oo. Pangit pag nakalabas eh. Left and right sa window. Binuksan niya yung goma. Ayan. At binuksan niya dito yung parang compartment sa unahan para mailagay yung wire. Ayan. Kasi ang gusto ko talaga, hindi nakalabas yung wire. Para magandang tingnan, hindi makalat.
Kung sino pong may gustong mag-avail ng inilagay kong dashcam na Q C Y po ang tatak, mayroon po kaming ibinibenta. I-P M lang nyo po ako ito sa page ko.
At kung sinong gusto magpakabit, P M lang, lalagay ko yung number ni tatay. Ay, ay mga binaklas niya, oh, sa ibabaw. Yan. Palalagyan ko rin siya ng visor. Yan, ipasok niya yung saksakan ng charger. Charger ng Q C Y dashcam. Naikabit na ng maayos at naitago na. Tatry na. Kita nyo, malinis. Malinis ang pagkagawa. Kasi di pa tapos eh. Galing, no? Talagang itinatago talaga lahat eh, ano? Kita nyo, oh, wala na. Malinis na. Okay na. Oh. Next, yung sa likod naman ang ikakabit. Yung charger, okay na na kuya.
Oo.
Naikabit mo na ng maayos. Wala kayong makikita ng nakalagay. Kalat. Oh, next, yung camera naman sa likod. Oh, check.
Ah, ito yung panglikod.
Yung likod naman ang ilalagay. Pagagapangin niya papunta roon sa likod. Ayun, kaya nakabukas yung guma doon sa pintuan. Doon niya ilalagay yung wire.
Ganyan lang siya, di ba?
Oo.
Yan lang ang nakalitaw sa kanya.
Ayan, oh, nakalitaw. Yan lang.
Oo.
Oh, ang galing talaga ni Kuya.
Hindi kasi pagka yung ano, meron kasing iba, maikabit lang ako kasi hindi.
Oo.
Oh, ayan, itim yung wire. Yung talagang pinakasaksaka lang ang kita. Pero yung mga yung wire na mahaba, hindi nyo makikita yan.
Nakatago lahat yan.
Nakatago lahat. Tingnan mo na yung pagkakagawa, lahat tinatanggal ni Kuya yung mga ano. Tsaka huwag kayong mag-alala. Hindi mawawala yung warranty nyo kung sakaling bago yung sasakyan, ano.
Oo.
Kasi talagang ano lang, wala, wala naman pati tornilyo yung tinatanggal eh.
Wala, wala. Hindi tayo mag-i-splice.
Puro clip lang. Puro clip lang siya. Hanggang doon yan sa likod. Kaya nakalawit yung gomang yan, doon niya ilalagay yan. Sa pinaglagyan ng goma. Kung sino ang gusto umorder, order lang sa akin. At kung sinong gusto magpakabit ito, i-chat lang din sa akin at si Manong ating kukontakin. Gusto nyo, ilagay ko pa yung number ni Manong para makontak nyo sila. Kasi ako nagbibinta ako ng Q C Y, yung ikinabit ni Kuya.
Oh, sinampol mo na yung sasakyan mo.
Ngayon, sample, bumili kayo sa akin. O, ang namumroblema kayo sa magkakabit, ano kuya?
Oo.
Huwag kayong mag-alala. Nasa akin naman yung contact ni Kuya, pwede nyo akong i-chat, pwede kayong bumili sa akin. Hindi lang yung dashcam ang ikinakabit ni Kuya, pati mga accessories ng sasakyan.
Pati mga Android na radyo.
Katulad nito, itong radyo, ano kuya? Hindi yung palitan ng Q C Y na Android, meron kaming tinda niyan. Tsaka dashcam na Q C Y, meron din kami. Sa Q C Y kasi, yung kabisado na ni Kuya kung paano ilagay.
Mag
Basta kung ano yung kailangan nyo, i-chat, i-P M nyo lang nyo ako. Talagang pulido, wala kayong makikitang wire, oh. Oh, kita nyo. Mm-hmm. Bukod sa dashcam at saka sa radyo, ano pa pwede nyo ilagay din sa sasakyan?
busina.
Ikabit. Busina. Yung mga accessories ng mga sasakyan, naglalagay din po kayo.
Oo. Yung mga ano?
Oh, yun. Meron din kami, kung ayaw nyo nakalawit yung camera sa huli, kunwari ayaw nyo masagwa ng tingnan yung camera sa huli, di ba?
Oo.
Meron kaming binibenta rin na sadya talaga nakalagay yung camera, no?
Pan Toyota. Oo, pan Toyota talaga.
O, pan Toyota talaga na nakalagay dun sa camera para hindi masagwa yung tingnan yung camera nyo sa huli.
Lahat ng isa.
Yan, ayos. Kunti-kunti muna, dashcam muna ipinalagay natin kasi yun lang ang budget muna natin. Kasi hindi naman tayo mapera eh. Na para pagandahin ang sasakyan ng bonggang-bongga. Kaya yung dashcam muna, sunod yung iba pag nagkapera na tayo. Ayan yung mga kumpare ko dito. Mga nagbabantay rito, mga kaibigan natin yan. Ayun na po yung ipinakabit kong dashcam. Ang tatak niya ay Q C Y. Ayan po.
Bali, ang ipinalagay ko po ay three way. Isa sa unahan, isa sa likod, at isa sa loob. Oh, malinis yung wire niya. Oh, wala nakakalat na wire. Oh, diretso sa saksakan. Walang nakalabas na wire. Kaya maganda. Yan. Kung sinong gusto mag-avail ng aking Q C Y, i-P M lang nyo po ako sa page na to.